Hello, mga mare. So marami sa atin na ay yung mga ginagawa natin is lagi nating iniisip kung ano ang sasabihin ng iba. So, pakinggan natin ang isang advice na napulot ko dito kay Facebook. So, pakinggan natin, mga mare, kasi minsan tayo mga Pilipino or tayo mga tao ay laging nating iniisip kung ano ang sasabihin ng iba. So, pakinggan natin, mga mare.
Natatakot ka sa kung ano ang sasabihin ng iba? Sa totoo lang, people don't care. Pag-uusapan ka nila sandali, pero mamaya tapos na yan. People will judge you no matter what you do. Babagal ang progress mo sa buhay. Kakaisip ng mga walang kwentang bagay. Don't waste your time trying to please others. Hindi ka makakarating sa destinasyon kung lahat ng tumatahol pinapansin mo. Focus on your goals and ignore them. Hindi mo problema ang opinion ng iba. The only opinion that truly matters is yours.